Alam mo ba na may mga sekreto sa mundo na literal na nakabaon sa lupa? Isang tahimik na bahay sa Florida ang naging saksi sa misteryong gumimbal sa buong komunidad, ang kaso ni Michael Shaver, isang lalaking inakalang basta na lamang nawala. Ngunit 2 taon ang nakalipas, natagpuan na lamang siya sa pinakahuling lugar na iisipin ng sinuman, sa mismong bakuran ng kanilang tahanan. Hello everyone! Welcome or welcome back sa aking channel. Ako po si Miss Denise, ang narrator ng Tagalog Crime Recollection. Kung gusto niyo po ang mga ganitong content, i-like niyo na po ang video ito, mag-subscribe na rin po kayo kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, at i-click niyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga susunod na kwento. February 2018, tumanggap ng tawag ang mga otoridad mula sa isang lalaking nagngangalang Scott, matalik na kaibigan ni Mike. Ayon sa kanya, 2 taon na ang lumipas mula nang huling makita ang kaibigan at tila imposibleng hindi man lamang ito nagparamdam sa pamilya o sa kanyang mga anak. Hiniling niya sa pulisya na magsagawa ng welfare check sa bahay mismo ng asawa ni Mike na si Lori Shaver. Pagkarating ng pulisya sa bahay, maayos naman silang sinalubong ni Lori. Kalmado ito, magalang at tila wala namang itinatago. Sinabi niyang umalis daw si Mike noong taong 2015 matapos ang isang pagtatalo at hindi na bumalik mula noon. Pinayagan pa niyang pumasok ang mga otoridad sa loob ng kanilang bahay upang silipin ang paligid. Sa unang tingin, maayos ang lahat. Walang senyalis ng kaguluhan, walang amoy na nabubulok at walang bakas ng krimen. Ngunit nang makarating sila sa likod bahay, may isang bagay na agad nakatawag ng pansin. Sa tabi ng fire pit, napansin ng isang investigador ang isang bahagi ng semento na tila may kakaibang hugis, na parang isang katawan ng tao. Sa sandaling iyon, nag-iba ang ihip ng hangin. Nagpaalam ang pulisya kay Lori na babalik sila kinagabihan kasama ang mga search dog upang muling siyasatin ang lugar. Ngunit bigla namang nagbago ang kilos ni Lori mula sa pagiging kalmado, naging defensive siya. Mariin niyang sinabi na hindi siya papayag sa anumang paghuhukay kung walang search warrant at sinabi pa na dapat kausapin ng mga pulis ang kanyang abogado. Lumipas ang ilang araw noong March 9, 2018, bumalik ang mga otoridad dala ang warrant, mga kagamitan at mga aso na sinanay para sa paghahanap ng bangkay. Sa unang bahagi ng paghuhukay, halos wala naman silang nakita. Ngunit nang muling huminto ang isang aso sa may bandang gilid ng fire pit, nagsimula ang mas malalim na hukay. Habang binubungkal ang lupa, unti-unting sumingaw ang amoy na nabubulok na laman.
Hanggang sa lumitaw ang isang braso, kasunod ang mga buto ng katawan na binalot sa kumot. Nakasuot lamang ito ng medyas at panloob, palatandaan na matagal na nga itong nakabaon doon. Nang isailalim sa forensic analysis ang mga labi, nakumpirma ng DNA test mula sa ama ni Mike na ang natagpuang bangkay ay walang iba kundi si Michael Shaver. Ayon sa autopsy, binaril siya sa ulo gamit ang 38 caliber revolver, ang parehong uri ng baril na pagmamay-ari ng kanyang asawang si Lori. Ang misteryong matagal na ngang pinagtataka ng kanyang pamilya ay tuluyan ng nabunyag. Ngunit ang tanong, paanong nauwi sa ganitong trahedya ang isang lalaking inakala ng lahat na masaya at kontento sa kanyang buhay? Bago pa man siya mag-isang misteryo sa Florida, si Michael Shaver ay isang simpleng lalaki lamang na may malaking pangarap. Ipinanganak si Michael or Mike Shaver noong January 14, 1982 sa New York. Siya ang pangatlo sa apat na magkakapatid. Bata pa lang, mahilig na siyang mag-ayos ng mga sirang gamit, mga radyo, laruan, appliances, anumang pwedeng ayusin ay pinagtsatsagaan niya. Sa murang edad, makikita na ang pagiging determinado at maparaan niya, mga katangiang magdadala sa kanya sa magandang kinabukasan. Lumaki si Mike sa isang tahanang puno ng pagmamahal, lalo na mula sa kanyang ina. Tahimik siyang bata, ngunit may likas na pagkahilig sa paglikha at mekanikal na trabaho. Habang nag-aaral nga siya sa middle school, dito niya nga nakilala si Lori, ang babaeng magpapabago sa takbo ng kanyang buhay. Mula sa pagiging magkaibigan, unti-unting nabuo ang kanilang romantikong relasyon hanggang sila ay maging magkasintahan. Pagkatapos nilang makapagtapos ng high school, nagdesisyon silang magpakasal. Dito na sila nagsimulang bumuo ng pamilya sa murang edad. Si Lori ay nagtatrabaho sa isang insurance company, habang si Mike naman ay nakakuha ng trabaho sa Piedmont Airlines. Sa tuwing may libreng oras, abala siya sa paggawa ng mga modelong eroplano para sa karera at sa mga kompetisyon. Dahil sa kanyang trabaho, madalas siyang bumabiyahe at palipat-lipat ng tirahan. Ngunit sa kabila nito, sinikap niyang manatiling mabuting asawa at ama. Kalaunan, biniyayaan nga sila ng dalawang anak, sina Isabel at Aiden. Dahil lumalaki na ang pamilya, nagpasya silang manirahan ng permanente sa Florida, sa isang maluwag at maayos na bahay, ang parehong bahay na kalaunay magiging crime scene. Sa paningin ng iba, perpekto ang pamilyang Shaver. Isang masipag na ama, mapagmahal na ina at dalawang magagandang anak. Ngunit sa likod ng mga larawan sa social media at masasayang ngiti, may mga lihim na unti-unting sumisira sa kanilang mundo. Sa loob ng mahigit 20 taon, itinuring ng mga kakilala nina Mike at Lori ang kanilang pagsasama bilang isang halimbawa ng tibay at tagumpay.
Ngunit habang lumilipas ang panahon, nagsimula nang mapalitan ng ingay ng pagtatalo ang dating katahimikan ng kanilang tahanan. Madalas na ngang marinig ng mga kapitbahay ang sigawan at kalabog ng mga bagay na tila ibinabato. Sa mga kaibigan ni Lori, siya ang biktima ng karahasan. Ngunit sa mga kaibigan naman ni Mike, kabaligtaran ang kwento. Ayon sa mga kasamahan ni Mike sa trabaho, madalas raw siyang pumasok na may mga pasa at sugat sa mukha. Pag tinatanong naman nila kung ano ang nangyari, simple lamang ang sagot ni Mike. Okay lang, ganyan lang talaga kami minsan. Inamin niya nga na si Lori ang may gawa, ngunit ayaw niya raw magsumbong sa pulisya. Para sa kanya, isa lamang daw itong toxic marriage na titiisin na lamang niya para sa kanyang mga anak. Pagsapit nga ng September 2014, sumiklab na ang isa sa pinakamatinding away ng mag-asawa. Nahuli ni Lori ang isang text message sa cellphone ni Mike mula sa isang babaeng hindi niya kilala. Sa labis na galit, kinuha niya ang baril, tinutukan si Mike at nagbanta na magpapatay. Sinubukan naman ni Mike na pigilan siya at kinuha ang susi ng sasakyan upang hindi ito makaalis. Ngunit sa halip na humupa, mas lalo pa ngang lumala ang sitwasyon. Ayon sa ulat ng pulisya, hinampas ni Lori ang ulo ni Mike gamit ang baril, dahilan upang magdugo ito. Nang dumating ang mga otoridad, pareho naman nilang itinanggi ang pananakit. Si Lori ay nagsabing siya raw ang sinaktan ni Mike. Si Mike naman, iginiit na si Lori ang unang umatake. Ang mga kapitbahay ay nagpakita naman ng mga larawang kuha nila nung gabing iyon. Si Mike ay duguan at may sugat, habang si Lori ay wala namang galos. Sa kabila nito, si Mike pa rin ang inaresto at kinasuhan ng domestic violence. Tinanggap niya naman ang plea deal at sumailalim siya sa 12-month pre-trial intervention program na natapos niya sa loob ng 6 na buwan. Ibinasura ang kaso ngunit naglabas naman ang hukom ng no contact order sa pagitan nila mag-asawa. Pero hindi rin naman nagtagal ay nagkaayos rin ang dalawa para sa kanilang mga anak. Bumalik din nga si Mike sa bahay matapos ang ilang linggo. Naging cycle na nga ito. Mag-aaway sila, aalis si Mike at babalik rin kapag nagkasundo. Unti-unti na ngang lumaganap ang mga chismis na may ibang lalaki na si Lori tuwing lumalayo ang asawa. At sa tuwing nag-aaway sila, mas lalo lamang lumalalim ang galit at ang selos sa pagitan nilang dalawa.
Pagsapit ng taong 2015, nagkaroon si Mike ng lihim na relasyon sa kanyang katrabaho na si Kendall. Sa panahong ngang iyon, tila napagod na nga siya sa paulit-ulit na gulo sa kanyang pagsasama ng kanyang asawa. Ngunit nang matuklasan naman ni Lori ang relasyon niya sa ibang babae, sumabog ito sa labis na galit. Sinimulan niyang guluhin si Kendall, nagpadala ng mga mensaheng may pagbabanta, ninakaw niya rin ang ilang mga pribadong larawan nito at ipinadala pa sa HR department ng kumpanya para ipahiya ang babae. Tinawagan niya pa ang lola ni Kendall bandang 3:00 na madaling araw at pilit na tinatanong kung saan nakatira ang kanyang apo. Dahil nga sa patuloy na panghaharas, napilitan na nga si Kendall na makipaghiwalay kay Mike. Sa gitna ng pagkalito, nagpasya si Mike na bumalik nga sa kanilang tahanan upang ayusin muli ang relasyon nila ni Lori. Ngunit pagbalik niya nga roon, mas lalo pang gumulo ang lahat. Pinagbawalan na nga siya makipagkita sa kanyang pamilya at sa kanyang mga kaibigan. Ayon daw kay Lori, dapat magtuon na lamang sila sa isa't isa at sa kanilang mga anak. Unti-unti ngang naputol ang ugnayan ni Mike sa labas ng kanilang bahay, para bang unti-unti na rin siyang isinara sa mundo. Pagsapit ng November 9, 2015, nagpadala siya ng mensahe sa kaibigan niyang si Frank. Sinasabing magre-resign na raw siya sa trabaho para mapagtuunan ng pansin ang kanyang pamilya. Nagtaka si Frank na mabasa ito dahil hindi ganito si Mike. Ilang araw nga ang makalipas, hindi na rin pumasok si Mike sa trabaho. Nang tanungin siya ng kanyang boss kung ayos lamang siya, sumagot lamang ito ng napakaikling text. "Pwede mo na akong tanggalin, hindi na ako babalik pa." Ang tono nga ng mensahe ay napakalamig, parang hindi galing kay Mike. Noong November 13 naman, nagpasya si Frank na puntahan ang bahay ng kaibigang si Mike. Si Lori ang sumalubong sa kanya at sinabing nag-away raw sila at umalis si Mike dahil may iba na raw itong babae. Ngunit napansin naman ni Frank na naroon pa rin ang sasakyan ni Mike sa driveway. Nang tanungin niya si Lori patungkol dito, bigla naman nagbago ang tono ng babae. Sinabi niya na sinundo raw si Mike ng kaibigang si Robert at pumunta ang mga ito sa Georgia. Ngunit hindi niya na nga raw alam ang ilan pang mga detalye. Mula noon, tila naglaho na lamang si Mike na parang bula. Hindi na nga siya muling nakita ng kanyang kapamilya. Ngunit ang kakaiba, patuloy pa rin sila nakakatanggap ng mga text message mula sa kanya. Pagkaraan nga na pagkawala ni Mike, naging misteryoso ang mga kilos ni Lori. Sa bawat kausap, iba-iba ang kanyang kwento. Minsan, sinasabi niyang lumipat raw si Mike sa Georgia. Sa iba naman, sinasabi niyang nasa California ito o minsan naman ay nasa New York. Sa unang tingin, parang sinusubukan lamang niyang protektahan ang sarili mula sa mga tanong ng mga tao. Ngunit paglipas nga ng mga buwan, unti-unti niya nang binura ang lahat ng mga alaala ni Mike sa kanilang bahay.
Isa-isa niya ngang ibinenta ang mga kagamitan ng asawa, ang mga baril, pati ang mga koleksyong pinaghirapan ni Mike. Ibinenta niya ito sa mga kaibigan, kapitbahay at maging sa mga katrabaho. Para bang tinatanggal niya na nga ang bawat bakas ng presensya ng kanyang asawa. At ang mas nakapagtataka, tila wala siyang bakas ng kalungkutan, walang makikitang pag-aalala, walang pangungulila. Para bang tuluyang tinanggap na lamang niyang iniwan na nga siya ni Mike nang walang paalam. Sa mga unang buwan, hindi rin lubusang nagduda ang pamilya ni Mike dahil nakakatanggap pa nga sila ng mga text message mula sa kanya. Mga simpleng mensahe gaya ng ayos lang ako o kailangan ko lamang ng oras. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, napansin nilang may kakaiba. Malamig ang tono, maikli na ang mga sagot at parang hindi na nga si Mike ang nasa likod ng mga mensahe. Maging sa social media, kapansin-pansin ang pagbabago. Ang dating profile ni Mike na puno ng mga larawan kasama ang pamilya, bigla na lamang napalitan ng mga random na mga post na wala namang koneksyon sa kanya. Ang pinakakaiba pa, ang kanyang profile picture ay naging litrato ng mga lalaking nag-iinuman sa bar. Isa sa mga kaibigan ni Mike na si Scott ang unang nagduda. Ginamit niya nga ang Google Image Search at laking gulat niya nang lumabas na stock photo lang pala ang larawang ito, ginagamit sa isang kumpanya ng alak. Kung hindi nga si Mike ang nag-a-update ng kanyang account, sino kaya? Dito na nga nagsimulang pumutok ang hinala. Halos isang buwan matapos ngang mawala si Mike, nakilala naman ni Lori ang isang lalaking nagngangalang si Jeremy Townsend na may asawa rin na nagngangalang Vanessa. Ipinakilala ni Lori ang kanyang sarili bilang isang babaeng iniwan raw ng kanyang asawa. Sa simula, tila normal lamang ang lahat hanggang sa lumalim ang kanilang ugnayan. Si Jeremy ay nasa isang komplikadong sitwasyon din, may asawa ngunit nahulog ito kay Lori. Mabilis nga ang naging takbo ng kanilang relasyon. Sa loob lamang ng ilang linggo, nagpatato pa si Lori ng palayaw ni Jeremy sa itaas ng kanyang pribadong bahagi. Isa nga itong simbolo ng pagkahumaling, ngunit para naman kay Jeremy, kaswal lang ito, walang emosyon at puro pisikal na atraksyon lamang para sa kanya. Sa kalaunan, nagsimula na ngang mainis si Jeremy dahil palagi na nga siyang tinatanong ni Lori kung kailan niya raw iiwan ang kanyang asawa, kung totoong mahal ba siya nito at kung bakit hindi pa nga siya gumagawa ng hakbang. Ngunit ang sitwasyon ay mas lalong lumala nang isang araw, nakatanggap na nga si Vanessa, ang asawa ni Jeremy, ng isang malaking bouquet ng bulaklak na nagmula raw kay Mike Shaver. Kasama nga ng mga bulaklak ang isang card na nagsasabing tingnan niya ang mga mensahe ng asawa sa Facebook. Sa takot at pagtataka, sinunod nga ni Vanessa ang nakasulat. Dito niya nga nakita ang mga larawan at ang mga mensahe ng kanyang asawa kay Lori.
Mga mensaheng may halong pagnanasa at pagtataksil. Galit na galit nga si Vanessa na makita ito. Mabilis niya ngang kinumpronta si Jeremy at sa bandang huli, inamin naman ng lalaki ang lahat. Agad niya ngang pinutol ang relasyon kay Lori, subalit hindi pa doon natapos ang drama. Sinubukan naman ni Lori na magmakaawa, pero sa halip na bumalik sa kanya si Jeremy, mas lalo na nga itong lumayo. Hindi naman nagtagal, muling nakahanap na panibagong lalaki si Lori. Nakilala niya nga si Travers Filmer, isang lokal na leader ng simbahan. Sa una, tila isang tahimik na lalaki si Travis, seryoso sa pananampalataya at sa pamilya. Ngunit mabilis naman siyang nahulog sa alindog ni Lori. At hindi nga nagtagal, naging malapit din siya sa mga anak nito. Sinabi nga ni Lori na hiwalay na raw siya kay Mike, na wala na nga itong pakialam sa kanila at hindi man lamang daw ito nagbibigay ng sustento. Sa mata ni Travis, isang biktima si Lori, isang babaeng pinabayaan ng asawa. Noong December 31, 2016, nagpakasal na nga sina Lori at Travis sa isang maliit na pribadong seremonya sa kanilang bakuran. Lumipas nga ang mga taon at sa bawat lihim na tinatago ni Lori, mas lalo ngang lumalim ang mga misteryo ng pagkawala ni Mike. Noong 2017, nagsimula nang sabihin ni Lori sa kanyang mga kaibigan na sinusundan daw siya ng kanyang dating asawa. Ayon sa kanya, habang nagmamaneho, may sasakyang nakabuntot sa kanya at naniniwala siyang si Mike iyon. Sa takot, tumawag nga siya sa pulisya at nang suriin ng mga otoridad ang kanyang sasakyan, nakakita sila ng mga tracking device na umano'y ikinabit ni Mike. Ngunit sa kabila ng lahat, walang opisyal na reklamo si Lori. Parang isa lamang itong kwentong nilikha upang palakasin ang imahe niyang biktima. Ngunit sa panig ng mga kaibigan ni Mike, ibang-iba ang nararamdaman nila. 2 taon na nga siyang nawawala at wala man lamang ang kahit anong konkretong bakas. Hindi na nga sila naniniwala sa mga dahilan ni Lori, kaya't sa wakas, noong February 2018, lumapit na nga si Scott sa pulisya at hiniling na silipin muli ang bahay ng mag-asawa. At doon na nga nagsimula ang paghuhukay. Habang binubungkal nga ng mga otoridad ang lupa sa may fire pit, natagpuan na nga nila ang matagal ng sagot sa tanong ng lahat. Pagkatapos ng nakakagimbal na pagtuklas, agad nga nagpalabas ng panibagong search warrant ang mga otoridad upang siyasatin ng mas malalim ang bahay ni Lori. Sa kanilang pagbabalik, isa-isang lumitaw ang mga piraso ng katotohanan. Sa dining area may mga bakas ng dugo na natagpuan sa ilalim ng lumang sahig, patungo sa likod ng bahay. Mayroon ding mga hibla ng buhok na kalaunay na kumpirmang naglalaman ng DNA ni Lori at ng isang hindi kilalang lalaki. Habang mas lumalalim ang imbestigasyon, mas lalong naging malinaw ang pattern. Ayon sa mga tala ng cellphone, ang huling tawag na ginawa ni Mike ay noong November 7, 2015, ang mismong araw bago siya tuluyang nawala.
Pagkatapos nga noon, tumigil na ang lahat ng aktibidad sa kanyang bank account at sa kanyang cellphone. Walang mga withdrawals, walang credit card transaction at walang record ng pagbiyahe. Para bang naglaho nga siya sa ere. Ngunit may ilang kakaibang detalye ang nakatawag ng pansin ng mga pulis. Ayon nga sa mga record no 19 hanggang ika-23 na Nobyembre, may gumamit ng debit card ni Mike para bumili ng damit tulad ng mga lingerie online. Sa mga sumunod naman na linggo, may nag-withdraw naman ng lahat ng pera sa account ni Mike. Karamihan ay online transaction. Ngunit pagsapit ng buwan ng Disyembre, naubos na nga ang lahat ng laman ng kanyang account at tuluyan na nga itong nagsara. Bukod pa rito, natuklasan din ng mga investigador na ang lahat ng mga mensaheng naipadala at pinost sa Facebook mula kay Mike ay natuntong pabalik sa IP address ni Lori. Nagpapatunay na si Lori ang gumagamit ng account upang magpanggap bilang si Mike. Isa rin nga sa matalik na kaibigan ni Mike ang lumapit na sa pulisya at ipinakita ang mga text message na natanggap niya mula kay Mike bago ito nawala. Kung saan, ikinuwento pa nga ni Mike na interesado nga si Lori sa kanyang life insurance money. Inamin din niya na natatakot siya para sa kanyang buhay at kung sakaling may masamang mangyari raw sa kanya, alam niyang pagtatakpan ito ni Lori sa pamamagitan ng pagpapanggap online bilang siya. In-interview din ng mga pulis si Travis kung saan paulit-ulit niya namang iginiit na wala siyang ideya na patay na pala si Mike at inilibing pala ito sa bakuran ng bahay ni Lori. Iginiit niya rin na palagi niya ngang pinaniniwalaan na basta na lamang naglaho si Mike at opisyal na nga silang hiwalay ni Lori. Gayunpaman, nang imbestigahan naman ng mga pulis ang mga record, natuklasan nilang hindi nagsampa ng diborsyo si Lori at hindi rin legal ang kasal nila ni Travis. Sa kabila nga ng pagkakaroon nila ng seremonya ng kasal, walang opisyal na marriage certificate na nakatala. Nang tanungin si Travis patungkol dito, ipinaliwanag niya na pinili nilang huwag itong gawing opisyal dahil nga sa problemang pinansyal. Ngunit sa mga natuklasan ng mga investigador, hindi naging kapani-paniwala ang kanyang mga pahayag, lalo na at lumabas na si Travis ang tumulong kay Lori na magbuhos ng semento sa lugar kung saan inilibing si Mike. Nang sumapit ang September taong 2020, inaresto na nga ng pulisya si Lori at kinasuhan siya ng second-degree murder. Nung una, siya ay ikinulong ng walang piyansa, ngunit pagsapit ng December taong 2020, nakapagpiyansa siya ng mahigit 2 milyon pesos at pansamantala itong nakalaya habang hinihintay ang paglilitis. Iginiit niya rin na siya ay inosente at wala nga siyang kinalaman sa pagkamatay ni Mike. Ngunit sa halip nga na manatiling tahimik habang siya ay nakalaya, nagpost pa siya ng isang napakahabang video sa YouTube kung saan ipinagtanggol niya ang kanyang sarili at humingi rin siya ng pinansyal na tulong para sa lahat ng kanyang gastusin sa kaso.
Patuloy pa rin niya ngang itinatanggi ang anumang kaugnayan sa pagpatay sa asawang si Mike. Ayon sa kanyang abogado, si Lori raw ay naging biktima ng paulit-ulit na pisikal na pananakit ni Mike sa loob ng maraming taon. Dagdag pa rito, walang anumang ebidensyang direktang nauugnay kay Lori sa krimen. Iginiit rin nga ng attorney ni Lori na maaaring ang may kagagawan ng krimen ay si Jeremy, ang dating kasintahan nito. Dahil nga nabanggit dati ni Jeremy kay Lori na mayroon siyang koneksyon sa Special Forces at may kakayahang protektahan si Lori laban sa kanyang dating asawang si Mike. Sinabi rin daw nito na mayroon siyang kaalaman sa espesyal na kakayahan para pumatay ng tao nang hindi nahuhuli. Alam din daw nito ang tungkol sa pang-aabusong naranasan ni Lori kay Mike, kaya gusto niya nga itong ipagtanggol. Malamang daw, pinaslang nito si Mike dahil sa selos at galit. Pagkatapos, palihim niya ngang inilibing ang bangkay nito sa bakuran ni Lori. Samantala, noong taong 2023, nagsampa naman ng mosyon ang abogado ni Lori na nagsasabing hindi talaga si Jeremy ang bumaril kay Mike, kundi ang kanyang anak na babae. Ayon nga sa kanilang alegasyon, si Isabel na 7 taong gulang noong mga panahong iyon ang siyang nakabaril kay Mike. Noong mga sandaling iyon, habang binubugbog at tinatakot raw ni Mike na papatayin nito ang kanyang ina, ay dali-dali raw kinuha nito ang baril ng kanyang ina at binaril ang kanyang ama. Pero kung titingnan naman ang mga rekord na naging pahayag ni Isabel, ay hindi naman ito nabanggit ang bersyon ng pangyayaring ito. Dahil dito, iniutos ng hukom na sumailalim siya sa isang psychological evaluation upang malaman kung maaari siyang tumestigo. Sa mga panahong ito, si Isabel ay isa nang ganap na teenager, kaya naman pinayagan na nga siyang magbigay ng pahayag sa hukuman. Nagsimula ang paglilitis ng buwan ng Setyembre taong 2024, kung saan iginiit ng depensa na si Mike ay isang mapang-abusong asawa at si Lori ang tunay na biktima. Habang sinusubukan nga nilang ibaling ang sisi kay Mike, naglatag din sila ng isang timeline na hindi naman tumutugma sa mga nakitang ebidensya. Ayon sa kanila, hindi raw napatay si Mike noong Nobyembre taong 2015, kundi noong Mayo taong 2016, 6 na buwan matapos umano itong nawala. Ayon din sa depensa, nagkaroon daw ng matinding pagtatalo sina Mike at Lori at nauwi nga ito sa pisikalan, kung saan puwersa ni Mike si Lori at sinaktan ito. Habang lumalaban si Lori, dumating ang kanilang 7 taong gulang na anak na babae na gustong iligtas ang buhay ng kanyang ina.
Ayon sa panig ng depensa, alam nga ni Isabel kung saan nakatago ang baril ng kanyang ina. Kaya't dali-dali nga siyang tumakbo papasok ng bahay at bumalik upang barilin sa ulo ang kanyang ama. Dagdag pa nila, dumating daw si Jeremy sa bahay ilang sandali matapos barilin ni Isabel si Mike. Kinuha raw nito ang baril mula sa bata at siya naman ang bumaril ng pangalawang beses upang masiguradong patay na si Mike. Subalit, hindi naman ito tumugma sa pahayag ng medical examiner dahil iisa lamang ang tama ng bala kay Mike at iisang bala rin ang nakita mula sa kanyang katawan. Binanggit rin nila na sinabi raw ni Jeremy kay Lori na umalis na at isama ang mga bata. At iyon na nga ang kanyang ginawa. Pagbalik nito, wala na nga raw ang katawan ni Mike. Hindi nga raw alam ni Lori kung ano ang ginawa ni Jeremy at kung saan dinala ang bangkay. Ang tanging sinabi lamang daw ni Jeremy ay manahimik na lang siya dahil siya ang bahala sa lahat. Ngunit nang tumistigo naman si Jeremy para sa prosekusyon, itinanggi niya nga ang lahat. Iginiit niyang wala siya sa bahay nung nangyari ang pamamaril o pagkatapos nito. Dagdag pa niya, hiwalay na nga sila ni Lori noon at abala nga siya sa pag-aayos ng kanyang relasyon sa kanyang asawang si Vanessa. Noong September 12, si Isabel na nooy 15 taong gulang na ay humarap sa korte at ikinuwento ang kanyang panig ng istorya. Sinimulan niya nga ito tungkol sa relasyon ng kanyang mga magulang at kung paano niya nasaksihan ang kanilang pag-aaway. Ikinuwento rin niya na nasaksihan niya nga ang isang marahas na pagtatalo ng kanyang mga magulang noong taong 2016 hanggang sa mabaril niya nga ang ama. Kinabukasan, nagsalita rin si Lori at iginiit na siya ay matagal na ngang biktima ng sinasabing pang-aabuso ni Mike at muli niya ngang sinabi na nagsampa raw siya ng diborsyo kahit wala namang anumang legal na record patungkol dito. Pagkatapos ay ikinuwento niya rin ang sarili niyang bersyon ng araw na namatay si Mike, isang salaysay na halos kapareho ng sinabi ni Isabel. Sa huli, napatunayang si Lori talaga ang pumatay kay Mike at minanipula niya lamang anak na si Isabel upang akuin nito ang kanyang kasalanan. Kaya naman noong ika-13 ng Setyembre taong 2024, matapos lamang ang 4 na oras na deliberasyon, idineklara nga ng hurado na si Lori ay nagkasala sa second-degree murder at 2 buwang pagkatapos noong Nobyembre taong 2024 sa edad na 42, siya ay hinatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo. Pagkatapos ng hatol, pinili naman ni Lori na hindi na magsalita sa kanyang sentensya. Sa halip, nagsumite siya ng liham na may 14 na pahina sa opisina ng state attorney kung saan patuloy niya ngang inaakusahan si Jeremy bilang pumatay kay Mike at ipinagpipilitan pa rin ang kanyang pagiging inosente.
Samantalang ang bago niyang asawang si Travis, sinasabing wala nga siyang kinalaman sa pagkamatay ni Mike. Ganito nga natapos ang misteryo sa pagkawala ni Michael Shaver, isang lalaking minahal ng kanyang pamilya, ngunit sa huli, natagpuan mismo sa lupang itinayo niya para sa kanyang pamilya. Isang tahanang naging libingan, isang pag-ibig na nauwi sa karahasan. Ang kaso ngang ito ni Michael Shaver ay paalala sa lahat na kahit ang pinakaperpektong larawan ng isang pamilya ay maaaring may mga basag na hindi nakikita ng iba. Ano sa tingin nyo, si Lori nga ba ang may kagagawan o may iba pang taong naglaro sa dilim ng kanilang kwento? Maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan niyo po ang kwento ko sa gabing ito, i-like niyo na po ang video ito, mag-subscribe na rin po kayo at don't forget to click the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga susunod na kwento. Maraming salamat po. See you in my next video.